Narito tayo ngayon upang matuhayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Music pagpapatuloy ng ating istorya ay nag-live si Kui Ruel and Miss Rachel. Sa kanilang live ay kinakamusta nila ang kanilang mga fans. Tuwang-tuwa naman ang dalawa sapagkat nagpapatawa din ang ibang mga fans nila sa comment section. Sa live na ito ay kitang-kita -kita natin kung gaano ka-sweet si Miss Rachel at si Ruel. Grabe at habang nagbabasa nga ng comment, ay talagang nakayakap pa si Miss Rachel kay Kuya Kaya naman napakaraming fans din ang kinilig. Marami nga ang nagsasabi na baka hindi na lang sila basta nagliligawan. Baka silang dalawa na talaga. Sapagkat base sa kanilang ina-action ay parang ang sobrang komportable na nila sa isa't isa at sobrang sweet na nila sa isa't isa. Oh baby at kitang kita nga na napaka-komportable ni Miss Rishen habang niyayakap niya si Kuya Ruel. Si Kuya Ruel ay gustong gusto din ito at kitang kita naman na kinikilig nga sila sa isa't isa. Parang mahal na mahal na nga talaga nila ang isa't isa. Sapagkat dati ay talagang hindi sila makapagdikit. Ngunit ngayon ay nakakapaghag na nga sila. Grabe at kitang kita natin ng improvement at kung gano'n na ka-sweet ang love team na ito. Napakaraming fans pa rin ang sumusuporta at sobrang kinikilig sa dalawa habang nagla-live sila. Happy Birthday! Happy Birthday, Happy birthday niya? Oo, birthday niya. Happy Birthday po, Ate Rocha Salaguto! <laughs> <laughs> yeah, okay. Awesome. Okay, bye! Ano si Kuya Ha? Sa'yo. Kang Lerida Parel. Ayan. Yeah. Okay. Ma'am happy birthday. Ay, thank you po ulit kay Ate Issel Iscos sa One Stars. Happy birthday po kay Rachel Morales Blancs. Yeah. Ayan. Ayan po. Uh, di care ko na po na birthday po ngayon. Parahiti na po siya. po <laughs> okay.

below or dito? comment section. And then? Wala lang, screenshot na. -tip. It's screenshot na. <laughs> blue Antaran, Ati Iliaran, shout out po. Ati Sir Sanjago Thank you po, Grabe po, from California. vlog po. From YouTube Oran, shout po. So ayun po, sa so, mga hindi pa po, po nakafollow po sa Facebook page po ni Pinoy in Europa. At yan po, share ko po yung link. Yan ang, ano po, ang bait po, no? na sponsor siya ng ating uh, school supplies para po sa mga kids Salamat. na wala pang mga mga Salamat sa ayan, po. Yan, para mano po yung Sweden. Ayan, sana on, ano makapunta tayo ng Sweden para May binati nga si Miss Rachel sa live na yon na kapangalan niya. Binati niya ito ng happy birthday kaya naman niloko ni Kuya Ruel o biniro ni Kuya Roel ang mga fan nila na nanonood sinasabi niya na si Rachel pala talaga ang may birthday at 18th birthday na nga ni Miss Rachel noong araw daw na yun. Kaya tuwang-tawa din ang kanilang mga fans dahil napakakulit talaga ni Kuya Ruel. Lalo-lalo na si Miss Rachel ay tawang-tawa ito nung binibiro ni Kuya Ruel ang mga fans nila na birthday ni Miss Rachel noong araw na yun. Kitang din na parang inaalagaan talaga ni Ms. Rachel si Kuya Ruel sapagkat nung nakita niya na parang medyo magulo na ang buhok ni Kuya Ruel, ay inaayos niya rin ang ito. Grabe at napakasweet na talaga ni Ms. Rachel kay Kuya Ruel at kitang kita nga na palagi na itong Kung hindi niya ito hinahag ay lagi nga rin sinusuklay ang buhok ni Kuya Ruel. Itang kita din naman na na-appreciate ito ni Kuya at nagugustuhan niya rin ang pag-aalaga na pinapakita sa kanya ni Miss Rachel. Oh my angel, angel The love of my life Doggy, Grabe, ng ating, Salamat po sa inyo Okay, ma'am Ailey Ace Sa stars, maraming salamat po Grabe Ma'am Marife Bonbon on birthday Hi, hey, Mam Jamie Ann, Ortega. di stars. Yeah, Mom, Karen, siya. With Catherine Paz. happy birthday siya, kay... Mikaela. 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 Po. Happy, so happy po, Mikaela. happy, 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 happy birthday. birthday.

sa po yung ng ang facilities. na po natin ang ah, hilat. Kasi nakakasira yan ang day natin. Hilat no, na sa para Joby, wow. yes, eh. salamat po sa mga stars? Ano Ma'am Jogi, Salamat po sa Tars. Ano dapat Dawa tatlo daw. Mapulit daw ang tatlo. Yung isa lang, yung isa mabait. <coughs> yung dalawa... Ka yung ka yung... Ay di daw, kung isa lang mabait, tapos yung dalawa, sobrang mabait, tapos yung tatlo kapulit. Yung so dalawa sa akin, sobrang mabait ako. Oo naman. Alam naman po ng mga viewers yan. Na, talagang hindi ko naman pwede i-explain yan. Hindi ko na pwede i-voice out kasi alam na po <laughs> ay, yun. There May mga nagsend stars. Uh, salamat po sa inyo. Salamat po sa mga nag-share. Yes. Stars. Uh. Good evening, everyone. Love you mga nag-duby dito. Ni oi apot, kumain mahal. Hanggang dito na lamang muna ang ating napaka-sweet at nakakakilig na update sa Ruel and Rachel love team. Maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli. Bye!